Babae sa Florida binaril ang kanyang gay lover boy. Isang babala sa mga lalake, siguraduhin ang gay friend ng inyong mga asawa ay totoong gay. Ang twenty-eight-year-old na si Mishay Simpson ay asawa ng semi-professional golf player na si Rhett Simpson. Sila ay may isang anak. Madalas na nagpa-practice ng golf itong si Rhett, kaya siguro hindi niya nabigyan ng sapat na oras ang kanyang asawa. Itong taon ay nagpunta ang mag-asawa sa isang gay nightclub sa Tampa, Florida, kung saan nakilala ni Mishay ang twenty-three-year-old na bartender na si Andrew Noll. Pero ito palang si Noll ay hindi totoong gay at nagka-affair sila ni Mishay. Binigay sa kanya ng babae ang code sa kanyang home security system at binayaran pa niya ang upa ni Noll. Pero makalipas ang ilang buwan, itong boy toy ay naging stalker at ayaw na sa kanya ni Mishay. Dito nagbago ang lahat. Isang gabi noong Agosto, pinalitan ni Mishay ang security code ng kanyang bahay at tinext si Noll na wala ang asawa niya sa bahay at siya'y matutulog na. Ito kaya ay isang setup? Inakala ni Noll na gusto siyang papuntahin ni Mishay sa bahay, kaya ito ang kanyang ginawa. Pero nang napatid niya ang silent alarm nang pinasok niya ang kwarto ni Mishay, ay binaril siya ng babae sa dibdib. Hindi namatay si Noll, pero habang nagdurugo siya sa sahig, ay kumuha pa siya ng selfie. Ano ba yan? Ito palang si Noll ay may record ng pangharas sa mga babaeng minsan niyang nakarelasyon. Wala pang balita sa kung anong kaso ang isasampa laban sa kanya at kay Mishay.